Hi guys, good morning! So ngayon, hinihingal ako, pinapawisan ako, naglalakad ako, sobrang init, at galing ako sa Hinaguan. So ngayon, naglalakad ako papunta kila Mia kasi nga, andun si Deeva. Um, mag-ano lang muna kami, banding muna kami doon saglit. At saka, babalik din ang Hinaguan. Ah, actually, kanina, kanina kasi nagchat sa akin si Deeva, punta kami kina Mia. Sabi ko, sige. Tapos kanina, pagdating ko, wala si Deeva, kaya umalis ako. At bumalik ako ng Hinaguan. Ngayon, babalik na naman ako agad kasi andun, andito na naman si Deeva kina Mia. So, tara, puntahan natin. Mm. Ayan. <sighs> Ayan guys. So, ayan na. Ayan na talaga sila. Hmm. Ayan ang bahay ni Mia. So, ayan guys, ito na tayo. Sa bahay ni Mia, yun yung binibenta niyang bahay. Uh, ulitin po natin, ipikita natin yung kanyang bahay na ibebenta. Medyo malawak dito sa baba. At yung baba ay hindi pa po siya gamit na gamit kasi nga maano siya, malupa dyan oh. Mm-mm. Kaya kung gusto niyo bilhin to at ipa, ipi-plain yan, kailangan niyo pang bungkalin at saka or kutkutin dyan sa dulo at saka simintuhin, di ba? Yun lang. Para mapakinabangan to yung baba. Mm, ito yung parking area ni Mia, oh. May motor. Ito yung poste niya. Oo, ang lalaki ng poste. At saka yung lalaki din ng kahoy. At dito sa hagdanan yung gilid. So, akyat tayo guys. At yung nakasimento doon ay, yung nakasimento na yan ay, ano yan, um, C R.
Hello?
Hi!
Guys! So, ngayon, um, nandito tayo sa bahay ni Mia Eloka, uh, Mia Kaloka or House of M K. O, di ba, nandito, nandito tayo ngayon sa bahay niya at um, nakita naman natin kung sino yung katabi ko at uh, busy-busy sa pag eh, pagla, paglalaptop kasi nga may inayos siyang video na na-restrict. <laughs> At syempre may bisita tayo na C O Deeva!
Ayan.
Busy pa ako.
<laughs> Ayan si O Deeva.
Charot.
Sobrang busy talaga si O Deeva.
Wala oy, char lang.
So ngayon, uh, ma one on one po natin. Mga kunting ano lang naman.
Ha? Hindi ba pwedeng tuon 'to?
Mga, <laughs> mga kunting tanungan lang naman to. At simpleng tanungan.
Oh my God. So, kailangan ng simpleng sagot?
Oo. At saka, simpleng sagot with the, with the heart.
Oh, sige, oo. Ah, okey sige. Go lang.
<laughs> So ngayon, ang unang tanong ko, be, um, oh, Deeva, um, kumusta ka na?
Okey. 'Di ba simpleng sagot, okey.
<laughs> Okay.
<laughs> Okey lang ako, I'm fine.
<laughs> So, so, okay ka lang.
Masaya naman.
Ah, masaya ka, ka naman.
Yes.
So kasi ito kasi mga tanong ko is um, from mga viewers natin or followers natin or subscribers natin.
Ano ba?
Andiyan na po sila lahat.
Yes.
So ang unang tanong nila, um, bakit um, hindi ka na daw nagpapakita sa ibang S P, hindi ka na gumagala ng hinaguan, ano daw pinagkabibisihan mo?
Ah.
Oh, yun ang unang tanong nila.
Ang pinagkabibisihan ko is actually magkasama kami ni Ug.
Ah!
Ay! <laughs> Ah, ano lang, ah, gusto mo ng sa bahay muna, magpahinga.
Mm. Ah, gusto mong mag, ano, mag-isip.
Oo, I want some peace muna before ano ano, and I've recover na, okey na and tuloy-tuloy na tayo and mamaya 'di ba?
Mm. <laughs> Oo. Ah, yun pala yung ano mo, gusto mong um, ano, peaceful.
<laughs> Peaceful, oo. Oo, tsara yung bangas karon.
<laughs> So ngayon, <laughs> so ngayon, ah, gusto mo lang na peaceful.
<laughs>
So natanong na ni Deeva ang ano ha, yung simpleng tanong nila.
Oo, ano pa?
So, ah, ngayon, para kanino ka bumabangon?
Of course, para sa family natin, sa self natin, we have to get up and be productive para para magkasahod tayo and we could help our family, you can provide to yourself, 'di ba, gano'n.
Mm.
And mabibili mo yung like some gusto mong bilhin or para sa pamilya mo or para sa mga sa bahay niyo, gano'n.
So, tanungin natin yung mga, kasi last lang na, last na tanong na, kasi dapat kasi apat na tanong to.
Ah, okey.
So, ang pangatang, ang tatlo kong tanong is, ano yung, ano yung mga na-invest mong uh, pag, sa pagiging social media influencer, sa pagiging creators, at bilang isang ano, leader, <laughs> leader talaga, leader sa ano, sa ganitong mga trabaho, leader talaga.
Ha? Creators. Ah?
Ano, ano yung mga investment mo?
Um, ayun nakapundar ako ng bahay ng kalapati.
Mm.
<laughs> Charot lang.
<laughs> So, so ano, nakapunta ka ng
<laughs> Hindi, nakabili tayo ng lupa, 'di ba, yung lupa, oo.
ay, oo, yung lupa. So ano yung, an, paano na yung lupa mo ngayon?
Ano lang, andun lang siya and soon baka lagyan na yun ng kubo or something and siyempre yung bahay na may tiles na, gano'n.
Mm. Ay, yung bahay mo, ay yung bahay niyo is may ano na, sino na pa ikaw?
May ano na, kisame na. Mm.
Tapos ano pa?
Yun lang, bahay na yung kisame meron na, lupa.
Bahay. Ah, nagpakisami ka tapos
Oo, ay yung tindahan din napaayos na namin yung tindahan kasi yung luma, um.
Ah, yung tindahan, 'di ba yung may tinda yung tindahan mo is medyo malaki-laki din yun.
Oo.
So magkano nagastos mo dun sa ano, sa tindahan?
Ano lang yun, ambag-ambag kami, yung hindi kami magpapamilya.
Dalawa. Ay, kayo magpamilya.
Sila Simple Amore, ako, mother and father.
Oo. Hmm.
Siguro mga ano na yun, mga siguro mga a hundred plus siguro.
So nag-ambag-ambag kayo nun, yung sa tiles?
Mm. Sa Tiles Manila pa tayo nun, ang tagal na nun, nakalimutan ko na.
Ah, so Halim Oo, sila danda dahan-dahan.
Pero hindi naman yun diretso agad, yun ay 'di ba nag dahan-dahan tayo dati padala, padala, padala.
Mm, kasi 'pag tiles kasi 'di ba naki nakapasok ako sa bahay niyo ma parang malaki talaga ang gastos mo dun sa tiles mo kasi yung Oo, malaki kasi yung bahay niyo, eh, tapos yung tiles pa lang sobrang sabi ko mag parang mamahalin yung tiles.
Oo. Maluwag maluwag din yung sala. Mm. Ha? Hindi naman.
<chuckles> Hmm, ah, so So sa mga gami ay sa mga gamit, mga investment mo?
Hmm, you have another question pa?
Dun sa bahay niyo, anong anong naipundar mo?
Yung ano, Arimas machine. <laughs>
<laughs> Ano, ano?
Charot lang. Hindi, siyempre yung ref, yung mas malaking T V, gano'n.
Wow, congratulations kay Odiva kasi hindi hindi ko talaga alam yung mga investment niya ng ref, T V.
Charot lang naman yun and
Ngayon ngayon sinabi na ni Odiva yung mga ano, kasi yung mga viewers ko talaga nagtatanong yung i-ano mo nga si ano ganyan, ganyan, yung mga tsismosa din <laughs> Ay, oo.
Oo. 'Di ba may na-invest ka rin? Ano?
Marami. <laughs>
<laughs> Pero ang pinakamalaking na-invest ko is yung pagmamahal.
Oo, kasi sa Yay!
Ay! Charot.
<laughs> Ah, so anong pinaka sige doon tayo sa, ah, ref, T V, ano pa?
<laughs> Um, aircon sa kwarto kasi mainit kasi sa kwar yung kwarto ko kasi 'pag ganito, yung ano ng araw, nasa kwarto ko nakatapat, so sobrang init.
Aircon. Oo.
So yung 'pag wala ako dun, hindi naman ako gumagamit, pero nag-e-aircon ako 'pag natutulog lang tsaka five hours lang may may ano kasi yun, may parang pwede mong i i-set yung oras.
Tapos yung Tapos yung yu oh, tapos yung dirty kitchen niyo 'di ba ikaw din nagpagawa nun?
Oh, lahat dun, lahat na.
So, grabe pala si Odiva 'no. So alam niyo na guys ha, si Odiva ay ganyan si Odiva na tahimik lang, very humble, genuine, ah, genuine 'di ba?
Di naman uy. Tulungan naman kami. Bakit? Ha? Spell genuine.
Ah, basta mo na yun na yun.
<laughs> Oo, oo.
<laughs> Genuine, gano'n talaga si Odiva, hindi mo alam kung anong anong mga anong mga inano niya sa sa utak niya, anong mga nasa utak niya, pero 'pag tatanungin mo siya, magsasalita po siya.
Oo. Mm. Ha?
So ngayon ko lang na ngayon ngayon lang ngayon lang po natin nalaman na gano'n pala ka-humble si Odiva.
Over. Over? Wala man uy, char-char ra man.
Mm. Tapos ano, Ano pinakamalaki mong na-invest sa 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 sarili mo or sa buhay mo?
Sa sarili ko, I think it's self-love. Charis! Hindi talaga material.
<laughs> Paano?
Ah, siguro yun lang mabibigay mo, mahalin mo yung sarili mo and just make yourself happy, paligayahin mo yung sarili mo. Kasi at the end of the day, wala ka namang kakampi kundi sarili mo. So, mag-invest ka sa sarili mo, paligayahin mo yung sarili mo, mahalin mo yung sarili mo and
Ay!
Eh!
Parang ayoko na, parang parang tama na.
Charot. <laughs>
<laughs> Parang na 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 ano ko na, ano ko sana, ma- i-invest mo yung sarili mo, mahalin yung sarili mo, parang naano ako.
Oh, mahalin mo yung sarili mo. Na ano ka, na parang gusto mo na rin.
Parang gusto ko na.
Kasi hindi ka kasi nag-invest sa sarili mo, nag-invest ka kay
Ay!
<laughs> Kay to <laughs> Charot lang.
Oo. Uy! Ay, naiyak ako. <laughs> Kasi kasi si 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 Mia Kaloka is yung na-invest na pinapalaki pinakamalaki na invest ay yung bahay niya na oo, na ibebenta na niya ngayon at saka si si Oo, ganun kayaman si Mia at saka si Inday Katok naman may mga bahay na doon sa na ano, Camiguin na hindi hindi rin niya sinabi na yun pala yung yun pala yung pinakamalaking sikreto niya na na-invest na sa pamilya niya, sa sarili niya, at saka sa kapatid niya, yung bahay.
<laughs> Oo. Oo, at i-interviewin mo pa siya ngayon. Ha? Bibili kasi siya ng palasyo. Oo. Camiguin, oh. Ah.
Pero ewan ko ba kung <laughs> ewan ko ba kung totoo kasi hindi naman natin nakikita, 'di ba?
Bongga pala si Inday. Kung?
Ah, siguro soon 'pag makapunta tayo ng Camiguin, nakikita natin yung mga investment niya.
Oo, hindi pa pwede ngayon may bagyo.
Oo.
Supposedly we're going to. Bakit? Full?
Mm. Wala na na-cut ba yun? Ay na wala yun, oo, kaya ayun na sabi ko, ah, pupunta naman tayo sa Camiguin makita natin yung reality, di ba? So congratulations kay O Deeva. <chuckles> Ah, napagbigyan napagbigyan niya tayo ng ngayon ng, um, opportunity.
Oo, at madami ka pang i-interviewin. <laughs>
<laughs> Oo.
So
So ngayon, ah, totoo yun, ah, ngayon kasi si Mia Kaloka is, ah, maglilipad na na siya ng ano, ng
Oo.
Tapos na, nine minutes na yan, no?
Tawagin mo muna ay tapusin mo na 'yan.
Tapusin mo na to.
Ah, nine.
Ibang topic ka na naman eh.
Ano, five minutes?
<laughs> Nine minutes na yan, okay na yan, no?
Oh, stop mo na tas Mia na dayon.
Five minutes?
Oo, oh, eight minutes lang ang YouTube.
Gano'n.
O sige, patay mo na. So ngayon, eh, wait lang. So ngayon pupunta tayo kay Mia ngayon.
Magpaalam na kayo.
So, ah, tatanungin natin si Mia ano bang balak niya pag alis niya sa sa abroad with family.
Hala. Let's go!
Kaya ka guys, bye! <laughs>
Okey.